Sa mundo natin ngayon, minsan parang nasa malaking bundok tayo. May mga problemang parang napakataas para abutin. May mga hamon sa buhay na parang imposibleng lampasan. Pero may magandang katanungan at sagot ang awit para sa atin. Itinataas ko ang aking mga mata sa mga bundok. Saan manggagaling ang aking saklolo? Ang aking saklolo ay nanggagaling sa Panginoon na gumawa ng langit at lupa. Awit isang daan dalawampu't isa, one to two. Napakaganda ng talatang ito. Una, may tanong. Saan manggagaling ang aking saklolo? Natural lang magtanong kung saan tayo hihingi ng tulong. Pangalawa, may kasagutan. Sa Panginoon na gumawa ng langit at lupa. Ang Diyos na lumikha ng mundo ay siya ring tutugon sa ating pangangailangan. Sa buhay natin ngayon, madami tayong problemang parang mga bundok. May sakit na hindi gumagaling, may utang na hindi mabayaran, may relasyon na sira, may mga pangarap na mukhang imposible. Saan nga ba tayo lalapit? Minsan, sa tao tayo humihingi ng tulong. Minsan, sa sarili nating kakayahan tayo umaasa. Minsan, sa pera natin inilalagay ang tiwala. Pero sinasabi sa atin ng awit, ang tunay na saklolo ay nagmumula sa Diyos. Kung minsan pakiramdam mo wala nang pag-asa, itaas mo ang iyong mga mata sa Diyos. Kung minsan parang imposible ang solusyon, tingnan mo ang Diyos na gumawa ng langit at lupa. Kung minsan parang wala nang magagawa, umasa ka sa Diyos na may kapangyarihan sa lahat. Hindi ibig sabihing magtiwala sa Diyos ay wala ka nang gagawin. Hindi ibig sabihing umasa sa Kanya ay uupo ka na lang. Ibig sabihin, habang ginagawa mo ang iyong bahagi, nagtitiwala ka na ang Diyos ang magbibigay ng solusyon. Kaya ngayon, itaas mo ang iyong mga mata, hindi sa problema, hindi sa mga hadlang, kundi sa Diyos, ang ating saklolo. Ang Diyos na lumikha ng langit at lupa. Ang Diyos na may kapangyarihang magbago ng kahit anong sitwasyon. At habang nakatingin ka sa Kanya, makikita mo ang mga bundok na akala mo'y napakataas, nagiging maliit sa harap ng Kanyang kapangyarihan. Ang mga problemang akala mo'y imposible, nagiging posible sa Kanyang kakayahan. Mga kapatid, sama-sama tayong lumapit sa ating mapagmahal na Ama. Amang Diyos, lumalapit kami sa iyo ngayon. May mga problema kaming parang mga bundok. May mga hamon sa buhay na tila napakataas para abutin. Panginoon, salamat at Ikaw ang aming saklolo. Salamat at hindi mo kami pinababayaan sa aming mga problema. Salamat at hindi mo kami iniiwan sa aming mga pagsubok.
Ama, tulungan mo kaming magtiwala sa iyo. Na sa tuwing may problema, sa iyo kami unang titingin. Na sa tuwing may kailangan, sa iyo kami unang lalapit. Panginoong Hesus, salamat at ikaw ay maaasahan. Salamat at kahit gaano kalaki ang problema, mas malaki ka pa rin. Salamat at kahit gaano kataas ang bundok, kaya mong alisin. Banal na Espiritu, gabayan mo kami sa aming mga pinagdadaanan. Ipaalala mo sa amin na ang Diyos na lumikha ng langit at lupa ay siya ring kayang magbigay ng solusyon sa aming mga problema. Ama, hawakan mo ang mga kapatid naming natatakot sa kanilang mga problema, ang mga hindi alam kung saan lalapit, ang mga nawawalan na ng pag-asa sa kanilang sitwasyon. Panginoon, tulungan mo kaming itaas ang aming mga mata sa iyo, hindi sa tao, hindi sa pera, hindi sa aming sariling kakayahan, kundi sa iyo, ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ama, bigyan mo kami ng pananampalataya na kahit hindi pa namin nakikita ang solusyon, magtitiwala kami sa iyo. Na kahit hindi pa namin alam kung paano, aasa kami sa iyong kakayahan. Sa pangalan ni Hesukristo, aming dalangin. Amen. Kung ang panalangin ito ay nakatulong sa iyo, mag-comment ka ng Amen. Kung may problema kang kasing taas ng bundok, i-share mo lang sa comment section. Tandaan mo, kapatid, ang iyong saklolo ay nagmumula sa Panginoon.